What's up, what's up? You got Kuya Broom once again. Panibagong review, panibagong vlog, panibagong video. But this time, we're not gonna review anything. We're just gonna look at the sunset. Nasaktuhan natin ang sunset sa Norway. Let's go! Alright, so pakita ko na sa inyo ang napakagandang sunset. May sound effects pa. Look at that, man. Can I focus the sun? Sunset. Naharangan lang ng puno. That's pretty much it. Napakaganda. Sunset in Norway. Tapos na maglayag ka lang. So sa mga barko dyan, maglayag ka lang, no? Sa dagat. That'd be cool. So ayan, dito tayo sa neighborhood. Neighborhood kung saan ako nakatira ngayon. Sa aking mudra. Shout out to you, Ma Mudra. Um, right now, isa sa mga pinakamainit mainit na, na experience ko dito sa Norway. To think na tapos na yung summer. Actually, patapos na. Or tapos na talaga. Uh, umabot kami ng twenty-seven degrees to twenty-eight yata. Kaninang tanghali. Tapos ngayon siguro I think twenty-one, twenty-two. Pero hindi ko feel eh. Parang mas mainit pa dun eh. Talagang, ayun nga, naka-shorts ako ngayon. Oh. Oh. Sobrang init niya ngayon. Ngayon ko lang na-experience yung ganito kainit sa Norway ulit. But yeah, still a good, still a good weather. I mean, hindi yung init ng Pilipinas na, alam mo na, maglakad ka lang saglit, pawis ka na, kaya maligo ka, after mo maligo, pawis ka na. <laughs> Hindi naman, hindi naman ganun. Pero, yun. I'll show you the way, the road. You know. Ooh. Going downhill. See that? This is going downhill. So, uh, ito, gina-jogging ko tong road na to. Parang exercise ko na rin. Or usually, nagbabike ako pang exercise. Pero, minsan kasi, pagka puro, puro uphill ang mga dinadaanan mo, mahirap magbike. <laughs> Pero may mga gears naman yung mga bike nila. So, ayan. Dito tayo sa uh, Ferrie, Terje Viken. Ah, dito tayo dumaan. So, wala na, hindi ko na makita yung sunset. Doon lang sa taas yung sunset, doon ko lang pinakita sa inyo. Nakita nyo naman siguro. So, ayan, dito na tayo sa mga boat. Ang mga boat. Ganda ng mga bahay.
Tayo sa isa sa mga boat ko, Titanic Char. <laughs> Yan. Kala mo talaga, swimming pool eh, no? May ganito pa eh. So ayan, kita nyo, puro lumot, puro damo. This is where I live right now. Kita nyo na rin yung bahay ng kapatid ko sa ibang vlog ko. Ito naman sa aking mudra. Let's go there. Dito. Pagka, ayan o, kahoy lang yan o. Sarap ng tunog mo pag kahoy. Oy, huli kayo. Saan ka punta? To the moon. <laughs> Road trip. Ay. Ano ba yan? Tatalisod pa ako. So, ayan yung dulo. Dulo ng walang hanggan. Dito pagka ano, pagka sobrang init, minsan may nakikita ko dito tumatalon. Diyan sila, lalangoy sila dyan. Pero saglit na kasi feeling ko malamig talaga yung tubig na yan kahit maging summer pa, kahit maging tag-init pa. Parang siguro bigla ang ano, gusto lang malamigan yung katawan nila. Pero maganda raw yan sa ano eh, sa katawan. Pero huwag ka lang magbababad kasi hypothermia yun eh. Mamatay ka na. <laughs> So ayun, wala na yung sunset. Andun lang yun sa taas pala nakita. Pagka nandun, andun ako sa taas kanina. Andun ako naglakad. Pababa. So doon kita pa yung sunset. Dito hindi nakita eh. Pero grabe, ang sarap. Ang sarap ng, sana ganito lang yung weather, parang Baguio lang. Or mas mainit pa yata sa Baguio, parang Tagaytay yata. Sana ganito lagi yung weather. Pero parating na yung winter. So hindi magtatagal to. <laughs> Mapanling lang ang weather na to. Parating na yung winter. And hopefully, snow na rin. Para ma-vlog din natin. Ang kulit mo ah. Ikaw, andyan ka pa rin. Gusto mo bigyan kita pagkain? Nasa taas yung tinapay eh. Oh, pumunta ka pa sa upuan ko. Upuan ko yan eh. That's my chair, man. Stop going to my chair. So, ayan. Punta natin siya. So, this is it. This is the life in Norway. Ah, may, may kakauwi lang na boto. Alam mo, mga Norwegian, mahilig yan sa ano eh. Yan lang yan eh, ang hilig nila eh. Pagandahin bahay nila, or magka-boat, or magka-cabin. Yan, yan ang mga, yan ang Norwegian life. Honestly.
Ito, gusto ko rin to. Sleep, speedboat to eh. Angas. Oh, umalis na siya. Dumating lang ako, umalis ka na. Wala na siya sa upuan, iniwan na tayo. So ayun. Again, dito to sa may bandang south ng Norway. The beautiful city. Or should I, should I say town? Kasi ganun tawag nila, town. Beautiful, beautiful town of Stavanger. Magpa-park sila ng boat. Oh. Ayun sila nagpa-park ng boat. Tatawanan sila kasi babangga yata sila. Kulit na tong ibon na to. Kanina ka pa eh. Lumapit ka na kasi nahiya ka pa eh. So yun lang naman. I'm gonna have more vlogs dito sa lugar kung saan bihira uminit. And soon, pag nag-winter, makita nyo alas tres pa lang ng hapon, madilim na dito. Tapos magliliwanag dito mga alas nuwebe, alas diyes ng umaga. So parang ang liwanag mo is five hours to six hours lang. Grabe. That's very weird. Pero yeah, I'll show it sa other vlogs ko so, so soon. For now, this is it. Pinakita ko lang ang sunset dito sa Norway. Ang aking, where I live right now. Please like, share, subscribe. And don't forget to always pray and to always thank God we have this. I'll see you again. Let's go.